Di ko ano natin to. Dulot ko na lang ito kay Malin. Hindi ko ito ano na. Sige, ikot mo natin.
Kami dalawang pwede.
Ikot ko na yan para ano ba? Kung magtulong-tulong, kaya sinabi ko, pag nagtulong-tulong yung isang bagay, sa dami natin, nako. Yan.
Yan?
Apat.
Ano ba yun, Engineer Robby?
Saridon.
Saridon?
Oo. Saridon. Ikot na.
Halo na.
Sa ating iba't ibang barangay, mayroon pa po tayong mga hinihintay na hindi pa dumating sapagkat mag-umpisa na po tayo dahil priority na po at nakakarami na po yung ating mga leader na nandito. Tatawagin ko po, Eleuterio Rodriguez, Taytay, Rizal. Pumunta po kayo dito para makilala po kayo. Palakpakan po natin.
Sa gitna po. Eh, sa gitna.
First po yung nasa dulo.
Overall. Sige po, para makababa.
Ma'am, doon ka na, ma'am. Oo, sama ka na. Sama ka na doon, ma'am.
Layo ka ba, layo.
Ngayon dyan, ano ko po. Sige. Aray ko. Oh.
<laughs> Walang tulakan.
Dapat drone eh.
Okay na.
Oo, eh, ano eh, marami, hindi kasi sa camera eh.
Eh, video ko na lang, o, di ba?
Okay, salamat. Thank you, thank you sa lahat.
Pahingi na lang.
Hindi pumasok, sir. I-ano na lang, i-ano. I-send na lang. Na, ano ba yan, sir? I-send na lang sa'yo.